Ngayong araw nga, gagawa nga sila ng tulay dito nga sa Barangay Hukaydo. Ito nga ay naaprubahan at binigyan na nga ng budget. Yes mga mare, ito na ang bagong tulay dito sa buong Hukaydo. Matibay at hindi ka talaga madudulas dito mga mare. Ilang tao nga rin ang nagtulong-tulong para mabuo ang tulay na ito. Magandang araw mga kumare kong bakla. Another day, another vlog na naman ng kumare niyong bakla. Yes mga mare, another vlog na naman tayo. Dito nga tuwan-tuwa kami kasi nga gawa nga na ang taas nga naman nitong ginagamit namin na monopod. Sabi nga ng kumpare niyong bakla mga mare, nakadrone na daw kami gawa nga ng ang taas nga nito. Dito nga mga mare, habang nagbabaktas nga kami sa Barangay Hukaydo, etong dinadaanan nga namin talaga ay napakaputik. Yes mga mare, maputik talaga dito, gawa nga ng puro lupa dito at taniman talaga to. Kapag ganitong maulan nga dito sa Barangay Hukaydo mga mare, ganito talaga ang maaapakan mo. Fast forward mga mare, nandito na nga kami sa property ni Senior Domingo. Yung nakikita nyo nga na mga kawayan na mahahaba na yan mga mare, yan nga yung gagamitin pang tulay. Yes mga mare, yan ay bubuhatin na nga lang papunta doon sa paglalagyan ng tulay na gagawin. Nakakatuwa nga dito mga mare kasi nga naaprubahan yung project ng D P W H dito. Sa paggawa nga ng tulay dito mga mare, pinapangunahan nga ito ni Senior Domingo. Dito nga sa paggawa ng tulay mga mare, dahil wala na ang budget ang D P W H dahil, dahil nga sa pinagkukurakot, si Senior Domingo na nga lang yung nag-budget. Nakakatuwa nga mga mare kasi binudgetan nga niya ito ng one point five. Yes mga mare, one point five na soft drinks nga ang budget niya dito. Kasi nga mga mare, pang merienda niya rin sa mga manggagawa na gagawa ng tulay. Pero don't worry mga mare, may kasama din niyang biskwit. Dito nga mga mare, natutuwa nga ako kasi nga naligaw nga ako dito sa Pitchayan River. Dito nga ang hot spring na to mga mare, tingnan nyo naman mga mare at ang linis niya nga tingnan dito at makulimlim pa. Gawa nga siguro mga mare na ang dami nga dito mga puno ng cherry. Nakakatuwa nga mga mare dahil iba-iba nga rin yung prutas ang nakikita nga namin dito sa Pitchayan River. Dito lang kasi mga mare malapit gagawin itong tulay. Ito na nga mga mare, nagdadatingan na sila at nag-uumpisa na nga silang asikasuhin itong tulay na to. Dito nga mga mare, nakakatuwa nga kasi si Doggy parang gusto nga rin tulungan sila. Pilit nga siya kumakawala nga sa tali niya mga mare dahil tutulong nga daw siya.
Tamang forman lang muna tayo. Masyado nang marami.
Dito nga mga mare, ginagawa nga nila dito yung unang abang nga dito sa gagawin nilang tulay. Siyempre mga mare, naging foreman nila dito si Senior Domingo. Siya nga mga mare, nag-iisip ng plano kung paano nga ito gagawin tong tulay na to. Gawa nga mga mare na madalas nga binabaha tong Barangay Hukaydo. At dahil na marami na nga yung gumagawa doon mga mare, nakapag-isip nga si kumpare niyong bakla at si Ka Joey na kukunin na nga lang nila yung kawayan upang mas malapit nga nila yung maabot yung mga kawayan na gagamitin nga dito. Marami-rami din kasi yung kawayan na hakutin nila mga mare at mabibigat nga ito gawa nga ng sariwa nga itong kawayan. Ito nga mga mare, mahahaba at matataba nga itong kawayan na hinahakot nila. Ewan ko nga dito sa dalawang to mga mare, medyo nagkakahirapan nga sila gawa nga na hindi sila nagkakaintindihan. Gawa nga mga mare na napakahaba nga nitong kawayan na hinahakot nila. Siyempre mga mare, fast forward na tayo para nga mabilis-mabilis nilang madala dito yung kawayan.
Yan po si Junior da Hukaydo. <laughs> Dito ang mga mare, sinusukat na nga Senyor Domingo itong ginagawa nga nilang tulay. Ito nga ginagamit niyang panukat mga mare, istro nga lang ito natali. Para nga ma-check nila kung tuwid na nga ba o tama nga ba yung haba na gagawin nilang kawayan.
Yan.
Mini-make sure din kasi ni Senyor Domingo mga mare na pantay at matibay nga yung magagawa nilang tulay. Para nga naman daw kahit papano hindi daw maaksaya yung pagod na ginagawa nila dito.
Dito.
Dito kasi mga mare sa Barangay Hukaydo, kapag umulan nga talaga ng malakas o bagyo nga din dumating dito, lumalakas at tumataas nga talaga ang tubig dito sa Pitchayan River.
Eh dito.
Isip-isip ka naman yung hadi. Uh! Sakaling masarig, oo.
Ayan pala.
Kamu di butang na oh.
Hi!
Unti pa, unti. Hindi, unti pang libing. Ganun din yung pag pinutulan. Kunting hukay pa. Oo.
Talbos lang. Mamaya na, alugbati. Kanin ka. Inom ka na ba?
Hindi, magsasaing na.
Ah, we?
Pakinabangan bagay mga malubagong inanod. Hmm, ay. Kulang pang mga pula. Hindi ko maganito yung manan, laki ng kahoy eh.
Ikaw, foreman.
Yung dalawa, busy lang oh.
Si foreman.
Data muna, dali.
<gasps>
Malaki.
Yan.
Hindi nga niya kaya. Tayo.
<laughs>
Mahaba kasi kaya hindi niya talaga yan. Pala ninyo paano yan. Saan itaas ang usad.
Ano binubuhat ni Joey ng mataas? Dapat ganyan lang oh.
Alalay lang.
Binubuhat niya eh. Paano talaga yan? Ang haba pa ng gibat pa.
Madadaganan ka dyan.
Kunti pa, kunti pa. Hindi, kunti pa, kunti. Ang formal eh. Isa pa, isa pang ano.
Ang taas.
Ba't parang hindi pantay dito?
Kabig-kabig ka nitong kasipot.
Hindi.
Tatewi. Ngalip na. Basta may butang muna itong sa puro ako gadi. Di pa kalat ito nakakas akin tama na.
Oops, gapos.
Kinilabas ba? Malakas man eh. Huwag ka ba nila katulad ka kabayan?
Yan.
Oh, kami ka na buboy. Talaga rayo na ka sa puro.
Abot?
Sa pagbiliwan mo. Iwariwad mo yan.
Ano ito, iangat yan, ha?
Mahulog si Parman.
Iangat ko.
Wag na, dito na lang yan iaano.
Up!
Yan. Yan na lang yan iaano sa, yan, ganyan.
Yan, ganyan na, kabit.
Amo na yan, natugbok na hati ko.
Tama yan, ganyan.
Dili mo na yan. Adi mo na ipako ah.
Tama talaga, dito muna. Oh. Para nakaan dito.
Ayaw mo na yun.
Yan, para pantay.
Dito mo na nga.
Kabingi. Yung poste sa gitna.
Hindi, pantay na. Gusto nga. Pumutin.
Yan.
Tukudan ba? Tukudan.
Ay, kado. Putol naman yun.
Ah, matanggalin ako sa ano lang ito.
Mga sa puro dito kawayan. Tangkat yan.
Wait, dala mo, wait. Tulak mo, be.
Buwan mo na, buboy.
Ha? Mapaltukan.
Di pa nakapapako. Ano yun? Tao nagpahingi pa.
Dapat pako muna to eh.
Yan, yan mo na. Sakto yan mo.
Tulak mo.
Yan mapa.
Mahila yan, yan. Tama yan, pag ganyan. Hindi mapipirsa yung pag ganito, mabubunot yan eh.
Hindi ko pa rin ni Pakbol, kapakilo.
Kasi ngay manaway ka, ay atan ko. Kusog to si Pakbol, di ba takakuha wire?
Okay, ikaw ko. Dapat ka. Hindi ka. Hindi na, hindi makuna. Hindi man okrong. Ariyan.
Ano? Pinutulan.
Ako pala ng pangintindi ko, adi ah.
Salbit.
Kaya nga panihat kita ako nakakalap.
Ati ka puro.
Dali ko na madibigay. Yan, ay pakatang ka.
Hindi pa. Yan, tama na yan. Tama na kanina, buko na na.
Balikan mo.
Hindi pa, kunti pa.
Atong pasan puro nanay butang sa isip.
Hindi pa. Yan, yan na. Ano mo na yan? Oo. Bako mo na. Antay ka ba gawa?
Ako na, ako na itong dito bunga na pakwa na.
Nakiro mapuro ini. Tingnan natin dito. Di siya ito inarat to.
Ayaw pa kayo wag.
Atras.
Ranan.
<laughs> That's the final looks.